Hey, good morning guys, mula sa Munti Kong Tohe. Tapos ko lamang pong i-share sa inyo yung opinion ko nga dun sa nakita ko kanina. Guys, sino ba dito mahilig manood ng FlipTop? Alam naman natin yan, di ba talagang yung FlipTop ay isa sa pinakasikat na YouTube channel sa Pilipinas. Talagang sikat na sikat yan sa mga kabataan ngayon. Ngayon, yung isa sa pinakasikat na uh, FlipTop artist nila doon or musician na si Badang, okay, ay nahaharap sa kasong acts of lasciviousness, tapos uh, attempted rape ba yun, ganoon. Si Badang ay nakatira sa bahay ni Sly Kane. Ngayon, yung anak ni Sly Kane, okay, ay pinasok ni Badang alauna ng madaling araw, tapos hinawakan daw yung kamay, tapos yun nga, sumigaw yung bata, kaya nalaman ng tatay. Ganoon. So, maliban pa pala dito, ay meron pang ibang uh, mga insidenteng ganoon, okay, na ginawa ito si Badang na sabi nga ni Sly Kane, pinagtanggol niya pa daw ito nung una. Pero sa pagkakataong to guys, anak niya na yung tinalo nito. Siguro lumaki yung loob, yung ulo, kasi nga pinagtatanggol siya ni Sly Kane dati, di ba? Pero wag naman ganun, pati yung anak niya titirahin mo. Kumbaga, grabe guys, pinatira niya na to sa bahay niya, pinapakain, sabi nga niya doon sa video. Pero ganito pa yung ginawa niya. Isipin niyo, minor de edad yung bata, sixteen years old, pinasok niya sa kwarto alauna ng madaling araw. Anong gusto mong isipin natin, di ba? Sa tingin mo, ikaw, anong iisipin mo kapag ano ang ginawa ng isang trenta y singko anyos, pinasok yung kwarto ng anak mo na sixteen anyos, tapos yun nga, hinawakan daw yung kamay, tapos sumigaw nga yung bata. Di naman sisigaw yun kung walang ginawa. Tsaka syempre, kwarto niya yun eh. Tapos nung in-interview to si Badang doon sa uh, parang presinto eh, di ba? Nung kinukuha yung statement niya, ang sabi niya, nagkamali lang daw siya ng uh, napasukan, parang nalito, gano'n. Pambihira, doon ka nakatira, alam na alam mo yung lugar, yung pasikot-sikot doon, tapos nalito ka, nakapunta ka doon sa kwarto ng bata, di ba? Tapos nung in-interview nga yung bata doon, doon mismo sa video ni Sly Kane, sabi niya, hindi lang pala yun yung nangyari kasi isang beses daw nagiinuman yung tropa, si Sly Kane kasama si Badang, tsaka mga barkada siguro. Nagising na lang daw yung bata uh, nung gabi na nakapatay yung mga ilaw. Now, kita niya daw na yun nga, si Badang ay nilalaro yung ibabaw ng pepe ng bata. Grabe guys, so ibig sabihin hindi lang to yung una pala. Okay, kumbaga mayroon pa talaga mga uh, ginawa ito si Badang na sa tingin ko hindi lang yung anak ni Sly Kane, tapos yung isa pa baka mayroon pa tong iba na mga kasong ganito. Alam mo, sa totoo lang, nung tinignan ko yung Facebook niya ni Badang, ayan, ayan, ang dami nang nagagalit. So sabi dito, tudas ka dyan Badang, gago ka Badang. Yung mga umiidolo sa kanya ay parang nawala na ng amor sa kanya. Tapos ito pa matindi guys, nakita ko doon sa post niya na yon, sabi niya dito, guys, ito na po yung poster para sa music video ko po. So meron pa pala siyang music video na lalabas. Sayang, sayang. Kasi pasikat na siya talaga eh. Sa FlipTop, sikat na sikat na siya. Kumbaga, ito oh, may music video na siya. Ibig sabihin, paangat na talaga yung career niya. Pero biglang nangyari yung ganito. So sobrang sigurado dami na disappoint sa kanya ng mga fans niya. Madami itong fans, marami lang talaga din siyang hater kasi nga dun sa mga binibitawan niyang salita, minsan talagang bastos eh. Lalo na yung salitang kantot, madalas niyang banggitin yun. So hindi na nakapagtataka na ito nga mismo ginagawa niya pala uh, sa totoong buhay. Kaya yon guys, uh, kung gusto niyo mapanood yung video, okay, ng tungkol dito nga kay Badang, yung pagkahuli kay Badang, si Sly Kane mismo nagdala sa presidente sa kanya, ilalagay ko po sa description ng video na to yung link. Click nyo yun, panoorin nyo para kayo mismo humusga. Ganon. So may comment din po kayo dito sa yung mga sinabi ko, paki-comment lang po sa baba ng video na to para marinig ko din yung uh, opinion nyo para mabasa ko din.